So yun guys, kukamustahin nga muna pala natin yung ating single na motor na si Bumblebee. Ayan. Ayan guys, na-stuck na siya ng ilang buwan na rin. Ayan, ang pangit na ng mga ano nyo. So yun guys, ito si Bumblebee natin, na-stuck na nung mula nagkamotor tayo ng tricycle, di na natin siya nasikaso. Ayan oh. Sobrang dumi na siya guys. Wala na. Napabayaan ko na. So yun guys, kasi nga wala tayong susi. So ngayon, asikasuhin natin siya ngayon para mapagana na natin siya guys. Ayan. So samahan nyo ako guys na baklasin natin yung kanyang ignition switch. Ayan. Bali babaklasin natin lahat ng itong bearings. Tapos tatanggalin lahat. Yan, lahat tatanggalin natin guys para nga matanggal natin to. Ayan. Ito yung tatanggalin natin, nasa loob kasi. So yun. Tsaka na rin natin siya washingan guys kasi sa, napakadumi na. Ayan oh. Hindi ko na siya nasikaso. So tara. Let's go. Ano? Duplicate. So yun guys, samahan nyo ako, magpapagawa tayo ng susi ng Rusi natin, ng si Bumblebee. Ayan. Ito yung ano natin guys. Papagawa natin ng susi. Tara, samahan nyo ako. Let's go. Sige, okay lang tayo. Ay, sumalang yan.
Thank you. Ayan guys, tapos din. <laughs> Pagbit lang ah. <laughs> Sila ko lang. Kasla takila payag lang ah. <laughs> Abali na talaga no veterano. <laughs> So yun nga guys, nandito natin, naikabit na natin yung ating ignition switch. Pero hindi na pa natin nailalagay dun sa kanyang pwesto mga kaskasero, ayan. Pero napagana na rin natin si Bumblebee, ayan o guys, tignan nyo naman. Ayan o. So ikakabit na lang natin ito dito. Ayan. Tapos wawashingan na lang natin siya at pupunasan para maging bago ulit at may labas na naman natin si Bumblebee. Ayan, let's go. Sheesh. Ayan. Kulang na lang siya sa washing guys. So update ko na lang kayo guys pag natapos na natin siyang washingan. Ano, at least gumagana na. Hindi na tayo mahirapan. Ayan o. So update na lang mamaya guys.
So yun guys, ito nga tapos na natin nawashingan si Bumblebee. Ayan. Tignan niyo naman yung itsura niya kanina tsaka ngayon mga kaskasero, tignan niyo. Diba? Napakaangas na niya. Yun nga guys, kasi napabayaan natin siya kaya ito, pinashingan natin, pinagawan natin siya ng uh, duplicate na susi. Ayan. Ayan na, gumagana na rin siya. Ito na ngayon yung itsura ni Bumblebee guys. Montage natin. Tara, let's go.